Band, Andrea on, of course, vocals and on guitar, Yui Von Loria ng This Band. Hi, Andrea. Join me here. Galing, ha? Thank you, Louie, ha? Yui pala, Yui. Hello. Sige. O, bumati ka muna.
Hello po.
Nanonood sa atin, buong mundo. Yan na. Pwede na yan. Okay na yan. Okay?
Ayan, magandang hapon po sa lahat ng mga nanonood ngayong hapon. Ayan. Grabe, kinakabahan ako kanina.
Bakit?
<laughs> Parang first time ko po ulit. Eh, grabe talaga kapag kaharap ko po, kinakabahan po ako.
Naku, nag-guest na kayo dati sa amin sa Wowowin.
Ay. <laughs> Opo, opo.
During that time, talagang sobrang hot na hot yung kanta nyo. Hit na hit. Until now, di ba? Alam mo, nadidinig ko yun sa mga bata eh. Minsan sa kotse, yung mga nagtinda ng sampaguita, lapit. Sobrang successful yung kanta. Sino nag-compose yan?
Ay, si Yui Von Loria, yung kasama ko po na gitarista po namin.
Ah, si Yui. Pwede ba siyang maupo dito? Sandali, ha? Louie, ha? Alam mo naman dito, gentleman kami lahat dito. Halika, bubuhatin. Halika. Kamera, halika, sunod!
<laughs>
Para! Yan, ganyan. Reality TV tayo eh. Sandali, ha? Okay.
Ay, sorry po.
Louie. Okay. Louie, dyan ka lang, ha? <laughs> Halika dito, halika dito. Halika dito. Oh, 1 minute.
<laughs>
Ganun ang mga joke. Di ba? Kasi yan, halika, halika, sama ka. Tanggalin mo yung gitara, hawakan mo na yung gitara. Oh. Kasi alam nyo, inaano namin yan. Okay, distancing. Oh, Louie, ito pala yung composer. Ito, pakibigay yung mic. Pakibigay yung mic sa kanya, please. Para may mic siya. Hindi, kay Louie. Si Louie ba yan?
Ay, kay Yui!
Si Ana yan.
Yui, sorry, sorry, sorry po, sorry po.
Hello? Ang bata mo pa, ulanin ka na.
<laughs> Ay.
<laughs> Ay, Louie, bumati ka muna. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan.
Hello po, magandang hapon sa lahat ng nanonood.
Okay. Yan, okay. Ikaw ang nag-compose ng kantang yan.
Yes po.
Ang ganda ng pagka-compose. Ano nagbigay inspirasyon sa inyo?
Ano po kasi, personal experience.
Talaga? Ang ibig sabihin nun, ano ba ibig sabihin nun?
Opo.
Ano ba yung, ano ang meaning? Ang title nito ay?
Kahit Ayaw Mo Na po.
So, and then, paano, ano nagbigay inspirasyon sa'yo?
Nagkaroon kasi ako ng partner na opo, po?
Karelasyon, girlfriend. Matagal ba kayo? Matagal kayo magkarelasyon?
2 years.
And then,
Nagkaroon kasi ng time na parang lagi siyang umaayaw. Tapos,
ano ba yung kanta? Tignan mo, para maganda. Tapos, umaayaw siya.
lagi siyang umaayaw. Tapos ang lagi kong tanong, bakit ba kailangan pang umalis? So from words to lyrics, nilagyan ng melody, tas naging song.
Ikaw lang ang gumawa ng kantang to.
Yes po.
Si Andrea ba, kabanda mo talaga? Sino nag-isip ng This Band? Hindi pa kayo buo, disband na kayo. Parang ganun eh. Kasi yun ang ibig sabihin ng disband eh.
Opo. Kami, actually si Yui po yung nakaisip nung pangalan na yun. Tapos, ayun, nag-agree kami kasi okay naman, unique naman yung name, ganun. Tsaka mapapa-question ka talaga kapag, This Band? Parang ano, parang kakaumpisa nyo pa lang, This Band agad kayo, pero, opo, opo.
Pero meron din meaning disband, para disband. Okay.
Yung meaning po nun, ano eh, nanggaling po kami sa iba't ibang banda, tapos natagpuan namin yung isa't isa Na masasabi namin na this is it, this is the band, this band.
Ngayon, quarantine for 2 months, mahigit 2 months, no? At bukas aalamin ko kay Secretary Roque kung po pwede naman mag-show, pwede naman kumanta, pwede na ba sa bar. I think hindi pa eh, dahil alam ko may social distancing.
Opo.
Medyo mahirap itong pinagdadaanan nating lahat. Ano nasa isip nyo? Do you do some songs? Are you composing songs now?
Yes po. Nasa process po kami ng recording ngayon.
Recording.
So,
Ah, good. So, ano yung title ng bago niyong song?
ano na po siya eh, 7 songs. So, isang album po yung i-release namin.
Ano yung pinaka-ano nyo? Kumbaga yung title songs nyo ng album?
Wala pa
Ah,
Wala pa pong
pong title yung
wala pa.
naiisip, opo.
album.
Maganda sa inyo, lumayo ka man sa akin.
<laughs>
<laughs> Anyway, so ito, so may mga, ano mga, may, kasi wala tayong shows ngayon eh. Usually, mga Zoom lang eh. Di ba, nandito si Miss Bayang Barrios, si Cookie, and then nandito rin si ano, Lolita Carbon.
Opo.
Meron silang online concert, pero charity.
Opo.
Kayo ba, may mga ganun ba kayo?
Opo, meron po. Last week po, meron din po kami last week. So, ayun po, meron po kami talagang ginagawang ganun para din po makatulong.
So invite everybody, di ba? Para yun sa ano nyo.
Ayan, for more updates po, check nyo lang po This Band at check nyo lang po yung Facebook page namin at This Band Music PH. Ayan, check nyo lang.
Alright. So, again, hindi pa tayo tapos dahil meron pa sila isang song. Eto, sino gumawa ng kanta? Tampisaw?
Si Andrea po.
Ay, ikaw?
Opo.
Wow. Ano yung Tampisaw? Sa ano, di ba ganun yun?
Opo.
Yeah, di ba?
<laughs> Oh, ayun, kung sa kanya po, medyo heartbroken, sa akin po, in love po. Ayun, medyo in love.
Ah, maganda. Ikaw ang gumawa ng kanta.
Opo, tapos tinulungan po ako ni Yui sa melody, tas ano, parang second verse, mga ganon.
Pero yung ang napag-usapan, kanina tinanong ko siya, magkakasama daw kayo ngayon sa bahay.
Yes po.
So, gumagawa kayo ng album.
Yes po. Yes po.
So, good luck sa inyo.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!